Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
And 3. Ay, mali na naman. Oh my God. Igagano mo yung... Ba't ka pumunta sa Kulambo? Mamayang gabi pa yon.
Minsan nakakalungkot kung kailan tumanda, saka nakikipag-away. Mas matanda, mas masungit. Kapag ang masungit ay matanda, kinikilabutan ako.
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Ganda naman yung gano'n. Ano? <laughs> Good morning. Yun talaga ang good morning. Dapat merong beat. Ano? Kailangan magising-gising tayo.
Miguel Antonio, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito pang makaisang dibdib si Ala Jessa na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Nakakagulat ka naman eh.
Leonard Andrew, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib itong si Reynalyn na iyong pakamamahalit paglilingkuran habang buhay?
Opo, Kuya.
Walang
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Taglayin po Taglayin po niyo sa inyong pag-alis.
Ibang mga altar servers kakausapin niya para next year, sa ayon sa gusto nila, ipapasok ko na sa seminaryo.
Amen.
Tapos ng ating banal na pagdiriwang, patuloy tayong tumugon sa panawagan ng Diyos. Sumagot tayo ng oo.
Oo.
Sumainyo ang Panginoon.
Amen.
Ati sa Diyos sa kaitaasan.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa
Awitin ng choir. Kahit a cappella. Kahit anong version.
Huwag nating hayaang makapasok ang dyablo sa ating tahanan, sa ating puso at isip. Dahil, naku, ang mga aso nakapasok dito, dito pa talaga kayo
Mula sa bibig na banal ng Ama nating may kapal.
Pasko. Nanu wari ing atin neng Pasko? Melili kayu. Uy, keta kayu.
Señor, tú eres mi esperanza. Desde mi juventud en ti confío. Desde que estabas en el seno de mi madre, por favor. Yo apoyaba de ti, tú me sostenías.
En mi Señor he puesto mi esperanza.
Yo proclamaré siempre tu justicia y a todas horas tu misericordia. Me enseñaste a alabarte desde niño.